Hello mga boss, um, today is Tuesday here. What's the date? Um, April sixteenth, twenty twenty-four. So, it's ten forty-four in the morning. So, my husband, um, again, bought the things for the baby. Kasi, malapit na kaming mag-pop. So, he bought online for the baby. Uh, stuff or clothes for the baby. So, I'm gonna unbox this one. So, bumili siya ng bassinet sheets. Okay. Cover lang pala to sa bassinet niya. Ito pa yung dumating. So, two pieces lang. It's nice. Pang baby boy talaga. Hindi na siya nagkamali. Tapos, lalabhan ko pa ito. Sabayin ko na lahat para isa na lang. And also, what is this? The same bassinet sheets. Why so many? Okay. Next is um Lumi uh, swaddle blankets. Swaddle blankets. Ano yung swaddle lampin? Lampin na. <laughs> Buti maganda yung color na binibili niya. Ayoko kasi yung printed, yung mixed colors. Masakit kasi sa mata. So, bumili siya ng apat. Pero meron na kaming dalawa din. Binili namin sa Goodwill. Mura lang sa Goodwill. Gusto ko nga magbalik dun eh. Ayaw na niya. Hindi daw niya type. So, bumili din ako online. Nag-online din ako. Nag-try ako kung gagana yung aking card. So, order ako sa Shein. Shein. Pero na, ayaw niya akong magbili na ulit. So, anak niya. So, what is this? Ito yung binili ko, yung parang lampin. Parang hindi siya magalaw. I don't know kung anong pangalan. Basta yun. Oh, meron siyang hood or sombrero. Mura lang pala. Kaso matagal. Matagal dumating yung order sa... Mm. Okay din yung cloth niya. Yung makapal. Tapos, ito. Ah, okay. I don't know how to use this one. Ano ba ito?
Pasok lang yung paa ng baby, tapos i-wrap siya around. Okay, so easy. And also, I bought itong maliit. Yung ganito na, na cloth. Pwede kaya to? Kasi pinili ko is zero to one month. Yan, zero to one month na size. Sana magkasya sa kanya. Mm, gusto ko lang talaga ng plain color. At wala masyadong maraming mga prints. Mm, meron akong dalawa, yay! So, kailangan pa talaga namin ng mga ilan na clothes ni baby kasi wala pa kaming ready na clothes. So, hopefully, makabili kami ng ilan-ilan. Madali lang namang tumubo yung bata, diba? So, bahala na. Hindi na masyadong mag-spend ng marami. Kasi sa hirap ng panahon ngayon. Hindi siya maganda siya yung tela niya. Mura lang din yung nabili ko. Cost me, this one for two is like ten dollars. Or no, eight dollars. Something like that. Sa mga ninang dyan, no? Pwede baka naman. I-address nyo lang dito sa akin. Kahit i-shopping nyo lang. <laughs> Joke. Wala pa kami ninang. So, ito lang muna yung ano ni baby. And kailangan mag-ready na kami. Meron na kaming car seat. Meron na kaming... Pero hindi pa namin na-unbox ang car seat at saka trolley. Binigay ng friend niya. Hindi pa namin nabuksan kasi hindi, hindi pa naman gagamitin. Um, tapos meron na kaming playpen. Uh, nabili, nabili lang namin sa garage sale. Tapos, on the way na yung bassinet, bassinet na niya. And, crib na lang yung kulang namin. Ko, baka naman meron kayong crib dyan. Tumatanggap ako ng donations. And, yun, basta mostly clothes na lang yung kulang namin. And some essentials like mga, ano yun, pang dede, biberon, bottles, milk bottles, diapers. Oh, marami pa palang kulang. Bahala na. Uh, mas maganda mag-ready na tayo before tayo manganak. Kasi sinabi ko sa kanya, ready na tayo bago isang buwan na lang kasi, schedule ko na kasi. Baka hindi ako abutin ng isang buwan, mag, ano na ako kasi masyado na mababa yung tiyan ko. And sabi ko sa kanya, bili na tayo ng mga gamit, baka wala tayong mabigay sa hospital pag, pag kung sakaling mag-emergency. So, dahan-dahan na kaming bumili. Boss, no, kung ano pa yung kulang namin na alam nyo na hindi ko pa nabili. Uh, let me know in the comment section, please. Kasi first time mom ako, hindi ko din alam kung <laughs> paano magpaligo ng bata. So, I hope na isuggest nyo ka sa comment section kung ano pa yung kulang or kailangan ng mga essential ng isang newborn. So, I will appreciate kung ano po yung i-suggest nyo. Thank you so much for watching.